Hello, hello, hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel, Teacher Maricel. Sa video na to ay tatalakayin natin ang paksang paggamit ng sugnay na pang-abay na pamaraan, pamanahon at panlunan. Ito ay aralin para sa Grade 6 Filipino, Quarter 4, Week 2 at ito ay naka-milk-based. Bago ako magpatuloy, maaari nyo ba akong isubscribe or ang aking YouTube channel ay inyong isubscribe, Teacher Maricel. Maraming maraming salamat. Ngayon ay mag-uumpisa na tayo. Ano ba ang layunin ng video na ito? Ang layunin ay nagagamit ang sugnay na pang-abay na pamaraan, pamanahon at panlunan. Ngayon, uunahin muna nating talakayin kung ano nga ba ang sugnay na pang-abay. Ang sugnay na pang-abay ay ang salita o lipon ng mga salita na hindi makapag-iisa. Ito ay nagbibigay turing sa mga pang-uri, pandiwa at mga pang-abay na pamanahon, panlunan at pamaraan. Ito din ay isang umaasa na sugnay na gumaganap bilang isang pang-abay sa loob ng isang pangungusap sa pamamagitan ng pagsasabi ng oras, ng lugar, ng kondisyon, ng kaibahan, dahilan, layunin o resulta. Ang sugnay na pang-abay din ay nagsisimula sa isang pang-ugnay na pang-ugnay tulad ng kung, kapag, dahil, o bagaman at kadalasang kinabibilangan ng simuno at panaguri. Ano nga ba ang tungkulin ng mga sugnay na pang-abay? Tulad ng mga pang-abay, ang mga sugnay na pang-abay ay nagsasaad din ng oras, lugar, kalagayan, kaibahan, at iba pa. Meron tayong mga uri ng sugnay na pang-abay. Ito ang sugnay na pang-abay na pamaraan, sugnay na pang-abay na pamanahon, sugnay na pang-abay na panlunan. Isa-isahin nating talakayin ang mga uri ng pang-abay na iyan.
Una ay ang sugnay na pang-abay na pamaraan. Ito ay isang uri ng pang-abay na naglalarawan kung paano naganap ang kilos na ipinahahayag ng pandiwa. Nagsasaad ito ng paraan. Sumasagot sa tanong na paano naganap ang kilos. May mga halimbawa ako rito ng mga pangungusap na ginagamitan ng sugnay na pang-abay na pamaraan. Una, naglakad siya ng mabilis. Ang sinalungguhitan dito ay ang sugnay na ng mabilis dahil ito ay sumasagot sa tanong na paano siya naglakad. Kaya ang sinalungguhitan dito ay yung ng mabilis dahil ito ang sumagot sa tanong na kung paano siya naglakad. So ito yung sugnay na pang-abay na pamaraan. Pangalawang halimbawa, kumanta siya ng maganda. Ang sinalungguhitang sugnay ay ng maganda. Ito ang sugnay na pang-abay na pamaraan dahil sumasagot siya sa tanong na paano siya kumanta. At ang panghuling pangungusap ay ang sumayaw siya ng masaya. Ang sugnay na pang-abay na pamaraan dito ay itong sinalungguhitan na ng masaya dahil ito ay sumasagot sa tanong na paano siya sumayaw. Kung mapapansin ninyo, ang nang ang ginagamit na pananda dito. Sunod, sugnay na pang-abay na pamanahon. Ang sugnay na pang-abay na pamanahon ay nagsasaad kung kailan naganap o magaganap ang kilos na taglay ng pandiwa sa pangungusap. Merong tatlong uri ang pang-abay na pamanahon. Yung pang-abay na pamanahon na may pananda, walang pananda, at ang nagsasaad ng dalas. So, isa-isahin din natin yan. Dito muna tayo sa sugnay na pang-abay na pamanahon na may pananda. Ito ay isang sugnay na nagsasaad ng panahon o oras ng isang pangyayari at gumagamit ng pangatnig o panandang tulad ng kapag, tuwing, bago, habang, matapos, pagkatapos, at iba pa. So yun ang mga pangatnig o pananda na ating makikita sa sugnay na pang-abay na pamanahon na mayroong pananda. Okay, halimbawa, Kapag umulan, hindi na tayo matutuloy sa pamamasyal. So itong sinalungguhitan dito ay yung kapag umulan. Ayan, meron siyang panandang kapag. Ito yung sugnay na pang-abay na pamanahon. Ito yung sumasagot kung kailan naganap o magaganap ang kilos. Pangalawa, tuwing Pasko ay nagtitipon silang mag-anak. Ang sugnay na pang-abay na pamanahon ay tuwing Pasko at ang panandang ginamit ay itong tuwing. Ito ay sumasagot kung kailan naganap o magaganap ang kilos. At ang pangatlo, umpisa bukas ay dito ka na uuwi. So dito, ang sugnay na pang-abay na pamanahon ay itong sinalungguhitang umpisa bukas. At meron siyang pananda na umpisa. Ayan. So dito tayo ngayon sa sugnay na pamanahon na walang pananda. Sa sugnay na pamanahon na walang pananda, nagsasaad ito ng panahon o oras ng isang pangyayari, ngunit walang ginagamit na pangatnig o pananda tulad ng kapag, tuwing, habang at iba pa. Halimbawa ng sugnay na pamanahon na walang pananda. Una, dumating ang panauhin pagsapit ng hating gabi. Yan. So pagsapit ng hating gabi, ito ang sugnay na pamanahon na walang pananda. Diretso na siya. At sumasagot siya sa tanong na kailan ba dumating ang panauhin? Okay? Sumunod na halimbawa. Naglakbay. Erase muna natin ito dito sa taas. Naglakbay sila paglubog ng araw. So, dito, paglubog ng araw ang ginamit na sugnay na pamanahon na walang pananda. O, di ba wala siyang pananda, diretso na siya. Pero sumasagot siya sa tanong na kailan ba nangyari ang paglalakbay? Okay? So, sumunod. Sugnay na pamanahon na nagsasaad ng dalas. Parang sa English nito yung frequency, no? Adverbs of frequency. Okay. So, ito ay nagpapakita kung gaano ba kadalas nangyayari ang isang kilos o pangyayari. Karaniwang ginagamit ito or ginagamitan ito ng mga salitang tulad ng tuwing, kada, kapag, at iba pang nagpapahiwatig ng paulit-ulit na pangyayari. Okay, halimbawa, Kada buwan, bumibisita sila sa kanilang lola. Ang sugnay na pamanahon na nagsasaad ng dalas ay itong kada buwan. Meron siyang panandang kada. Okay? Sumasagot siya sa tanong na gaano ba sila kadalas bumibisita sa kanilang lola. Okay, pangalawa, kapag may pagsusulit, nag-aaral siya ng mabuti. So dito, ang sinalungguhitang sugnay ay kapag may pagsusulit. Ito yung sumasagot ng kung gaano siya kadalas nag-aaral ng mabuti. So meron dyan, kapag may pagsusulit. Ito yung sugnay na pang-abay na pamanahon na nagsasaad ng dalas. Okay? At ang pangatlo, tuwing Sabado, naglilinis siya ng bahay. So, naglilinis tuwing Sabado, ito yung kanyang pang-abay na pamanahon na nagsasaad ng dalas dahil sumasagot siya kung gaano ba kadalas siya naglilinis ng bahay. Okay, sumunod na uri ng sugnay. Sugnay na pang-abay na panlunan. Okay, ito ay isang sugnay na nagsasaad ng lugar mula sa salitang lunan, lugar, o pook kung saan naganap, nagaganap o magaganap ang isang kilos. Karaniwang gumagamit ito ng mga salitang tulad ng kung saan, sa, doon, dito at roon. Okay, so mga halimbawa ng pangungusap na ginagamitan ng sugnay na pang-abay na panlunan. Una, maglaro tayo sa bakuran upang hindi makasira ng gamit sa loob. Sa bakuran, ang sugnay na pang-abay na panlunan dito dahil ito ang sumasagot sa tanong na saan tayo maglalaro. Pangalawa, nagpiknik sila doon sa tabing dagat. Dito, ang sugnay na pang-abay na panlunan ay doon sa tabing dagat dahil ito ang sumasagot sa tanong na saan sila nagpiknik. So, lugar ang pinag-uusapan dyan. At panghuli, makikita mo siya roon sa tindahan mamaya. So, dito naman ay ang roon sa tindahan. Dito, makikita siya. So, lugar din ang pinag-uusapan dyan. So, sana naintindihan ninyo, no, kung ano yung sugnay na pang-abay na pamanahon, pamaraan at panlunan. Ayun lang, sana'y naintindihan ninyo. Maraming maraming salamat sa panonood. Please, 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 huwag kalimutang i-like and share at i-subscribe na rin ang aking YouTube channel para sa iba pang mga video katulad nito. Maraming maraming salamat. Bye-bye!